Yung mga suki natin sa Flying V, para sure tayo sa produkto natin. Check natin kung merong water contamination or tubig sa ilalim ng tangke, ano. So dito kasi nagpundo yung stock natin sa tinatawag nating underground tank. So ngayon, check natin yung ano, lagyan natin ng water finding paste. Ito yung paste na magbago yung kulay kapag merong tubig. Sige sir, ipasok muna sir. Ayan ah. So ano muna mga 10 seconds sir. Okay, so dito natin makita kung merong tubig. Kung merong tubig, hindi natin ibebenta ang produkto na to. Kasi sipsipin natin yung tubig bago tayo magbebenta para di masira yung mga sasakyan natin na tinutupilan. Okay sir, taas mo na. Okay, so walang nagbago sa kulay niya. Pero kapag merong tubig yan, ang kulay niya yan ay magbago, magiging orange. Tingnan mo. Ayan, tubig, hinanda na natin. Ayan. So, yan yung kulay. Nagiging orange na siya kapag meron siyang tubig. So, ngayon, binaba natin dito sa tangke at hindi nagbago yung kulay. Ibig sabihin, safe tayo magbenta sa mga suki natin. Dito lang yan sa Flying V. Okay, salamat.